Oh, bango-bango. Iyakin. Hello. Hello. Si Yeowoo oink oink. Diday liit. Oji, open na pala ang eyes nyo. Hala, nag-open na ang eyes nila. Oh my goodness, their eyes is now open. Ay, ang mami bada na gwapa, oy. Hey, baby. Yung mga eyes nyo open na, oh. May I see? Oh, ito yung pinaka-OA ba? Iyakin ka masyado, oy. Yeowoo ya, ate. Ang lalim ni kun Yeowoo. Ayan na, mami, oh. Open na yung eyes nila. Alam niyo ba, mga kamoma, eto si Badiday. Ayaw niyang ipakita kay Apa yung baby niya. Oy, anak mo yan, ba't ka nagalit? Oy, Yeowoo, hindi mo matanggap? Ikaw ha, yung mami lang ang gusto mo, yung baby hindi mo nagustuhan? Ano ka, hello? Kapal din ang mukha mo ah. Anak mo yan, oh, hindi mo ma-deny yan. Tingnan mo, oh. Paano mo ba madideny ito? Ha? Oh, paano mo madideny yan? Kamukha-kamukha mo. Tag-iisa kayo. Ang galing nyo ang gumawa ng baby eh. Ayan, ganyan dapat ilablab mo yung anak mo. Hindi nagagalit ka tapos yung daanan lang ng bata ang nagustuhan mo. Yung anak mo hindi. Ikaw karon, ma. Lapitan mo yung anak mo. Ang galing nga nilang gumawa ng baby kasi tag-iisa talaga sila. Mami Bada, lapit ka dun, oh. Yan, tag-iisa sila. Happy family. Baby, baby. Yeah. Oh. Ayaw kahadlok sa imong anak dong, imuha na. Pag sure diha, ha? <laughs> Ah, it's so cute. Grabe. Ang galing nyo talaga, Bada, oh. <coughs> Manang-mana talaga sa inyo. Tag-iisa kayo. Oh. Oh, open ang eyes ni Diday liit. Bakit ka tumakbo? <coughs> Yung daddy nyo nag-escape, oh. Hay. Psh. Sorry, nag-escape ang daddy nyo. Way klaro. <laughs> So, ayan, gender reveal na tayo, mga kamoma. Sila po ay both male. So, ayan, puro lalaki ang mga apo ni Moma. Kaya, thank you, Lord.
Para nga hindi ako masyadong magastusan sa pagpapakapon. So, ayan, at yan na yung final na apo ni Moma. Dahil nga, si Tita Myong kapon na, si Tita Sito kapon na, si Mami Bada na lang, at saka si Mami C3. And for kapon na rin si Daddy Yeowoo. Harap ka nga dito, be! Oh! Yung apo kong iyakin, napakaiyakin eh. Sus na lang gyud. Harap kayo dito, harap. Ang hirap nyo namang picturean. Yeowoo, mag-family picture muna kayo. Oy, tinatakbuhan mo yung anak mo eh. Oh. Ayaw talaga, huwag nang pilitin. Ay, ay, ay. Hala, nag-dry ba yung unang ano ko saglit? Change natin yung higaan niyo, be. Change natin yung higaan niyo. Ito ba para ano? Para malambot. Kaso baka malamigan sila pagka ano. Ay, ate, yung eyes niya, oh. Ito na lang. Baka kasi malamig kasi siya, no? Kasi nag-aircon baya sila. Pagkagabi. Yan, dito na lang. Come on, come on. Oh, bango-bango. Bango-bango ng apo ni Moma. Oh, I love you so much. Ay, ay. Si Diday liit ko. Come on. Ito yun naman yung over. <laughs> Oh, ow! Ah! Ah! <laughs> Iyakin. Oh, yung liit. Uy, kalaki na. <laughs> Ayan.
Ano, mami, oh. Alam niyo ba mga kamoma, itong mga baby ni Mami Bada, kapag tinitingnan ni Apa, ayaw niya ipakita, tinatakpan niya. Pero kapag si Moma, open talaga siya. Then kahit anong gagawin ko dito, kahit hinahawakan ko, hinahayaan lang niya. Ayos lang talaga kay Mami Bada. Kabalo din mamili, no?
Na si Yeowoo.
Ayan, Nagdudo na sila. Saan si Yeowoo?
Yan, nagasilip.
Yeowoo!
Nakikinig.
Yeowoo ya! Come here! Yung baby mo, oh! Ikaw talaga, ha? Magaling ka lang gumawa ng bata. Baby pa kasi si Yeowoo. Mag-ano pa lang siya, mag 1 year old. Kaso, ayan nga, nadali. Yan yung tinatawag na age doesn't matter. So, age is just a number. So, eto na yung final apo ko, mga bunsoy apo ni Moma. Oh, ang cute naman na nakahiga. Check ko muna yung ano. Hi! Tingnan nyo nga si Tita Sito, oh. Tingnan nyo, mataba na rin si Tita Sito after nyo nakapon. Nagagalit ka? Hmm? Nagagalit. Ano mga maldita man kayo mo? Ay, pasabot sa inyo ha. So, yan, balik na natin. Be. Yan, balik na natin. Ikaw talaga ba? Hmm? Sus na lang. Bakit? Si Mami Bada lang yung gusto mo? Ayaw mo sa baby mo? Uy, ikaw gyud ba no? Babae lang talaga ang habol mo. Ayaw mo ng obligasyon. Ikaw karon ha? Oh, kumusta yung mga apo ko dito na side? Ayos lang ba kayo? Ano? Ito talaga si King Biba. Super kulit. Ano na, Maki? May cat sand dyan sa ilong niyo. Tawagan niyo na si Apa para linisin yung cat sand niyo. Oh, ano, Jolly? Tawagan mo si Apa. Hi, Mochi Boy! Ang tito na bunso. Gwapo talaga. Tingnan niyo yung ilong niya. Tangos-tangos ng ilong. Dami-dami niyo na ah. Hindi na talaga mapipigilan yung pagdami niyo. Lumulobo yung populasyon natin. Gusto niyo mag-play? Maglinis muna ako. Oo, linis muna si Moma. Ayan, pag mag-glow up yan si King B, nako! Iba pa naman yan mag-glow up. Katulad ni Uncle Fifi, nag-glow up. Di ba? Hello, Tita Myong Wapa. Taba-taba na rin ni Tita Myong. The best nga talaga mga kamoma kapag napakapon natin yung mga alaga natin. Medyo scary lang sa umpisa, pero later on, tingnan nyo yung resulta. O, di ba? Taba-taba na ni Tita Myong.
Later, malapit na kayo magkaroon ng ka-playmate. Wala pa eh. Wala pa. Baby pa lang sila. Oh, wag niyo munang istorbohin tong mami niyo. Nagpapahinga. Maawa kayo sa kanya. Jolly ha, maawa kayo kay mami. Oo. Maawa kayo kay mami. Oh, pagod na pagod na yan. Gomdori, ba't ka nandyan? Gomdori! Shh! Uy! Ito talaga mahilig yan sa tubig, mga kamoma. Oh. Kasi mahilig yan tumatambay sa CR eh. Oh, ano problema, Uncle Fee? Wala ka kasama dito? Ikaw lang mag-isa? Ha? Uy, wawa naman si Daddy Fee. Uy. Oh, ayan na yung kapartner mo. Alam nyo, napaka-sweet din nilang dalawa. Ganon din, si Bada at saka si Yeowoo. Talagang alam nga nila na magkarelasyon sila. Andun yung karibal, oh. <laughs> Si Tita Myong. Kaluoy intawon. Tita Myong, lapitan mo si Uncle Fee. Ah, ayaw mo na kasi may baby na siya. May anak na siya kay Mommy C3. Ay, naku, nagkaroon tuloy ng love team dito sa loob ng bahay ni Moma. What's the problem? Dito ka, report ka, Mommy C3, ha? Ha? Kanina okay ka pa eh. Wawa naman Kuya Nori, lagi mo na lang inaaway. Hindi naman si Kuya Nori yung daddy ng mga babies mo eh. Ay, huwag kayo maglapit kay Kuya Nori. Oh, maldito ito, oh. Naku.